Guys, kaabot na atong order gikan ni kuan ni <clears throat> Tribo. Atong order nga lubi. Atong order nga lubi, guys, kay gamito nato sa atong habak ug pangnegosyo na pud. Okay kani. Atong abrihan, guys, pero ato siyang videohan ni para makita gid ninyo nga kung legit ba gining iyang site ni Katribo. Ni guys, oh. Lubi ni guys nga isa mata aw tulo mata isa bibig. Kining order dito sa atong kaila dito nga si sa South Cotabato. Ato guys. Kabutos. I-deliver ni guys ato ni siyang Sabado. Bayaran ako ni siya through kuan online GCash. Ni ato ning videohan. Ah, nara guys. Legit gid siya guys, oh. Yung gipadala ni Tribo. Tulo mata sa baba. Ito. Maraming salamat, igsuon. Nakuha na kong imuhang gipadala sa kuha. Sa through online legit. Legit gyud atong igsuon padala gyud. Yang gipadala niya legit nga item. So mentag kani siya magamit pa nato yang kuan ni lubi kay atong himuon ni siyang kuan. Himuon nato ni siyang lana ug makuha pa nato yung lubi. Then ato sudlan sa atong mga gamit. Then manegosyo na pud ang katunga dani. Okay, daghang salamat katribo. Sa ulitin. Kung mo order mo, pwede ra mo order niya. Legit kayo yung site. Now, mo gina akong i-order sa iya, mo pugid siya nag niabot. Daghang salamat. God bless. Mabuhay ka, kapatid.